Narito naman ang latest weather update. Ang bagyong si Tapah, na may international name na Tapah, formerly Lannie sa lokal, ay namataan sa layong 910 kilometro kanluran ng extreme northern Luzon. Taglay pa rin ang lakas ng hangin 95 kilometro bawat oras at may pagbugso ng hanggang 115 kilometro bawat oras. Ito ay kumikilos pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras palayo ng ating Philippine Area of Responsibility. Lubhang malayo na ang bagyong si Lannie, kaya't walang direktang epekto sa kalagayan ng ating panahon. Ang mga lugar ng Eastern Visayas at Caraga ay inaasahang makakaranas ng paminsan-minsang pag-uulap ng papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog, dulot naman ng easterlies. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at iba pang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, gayon din naman ay maapektuhan ng easterlies kung saan makakaranas din sila ng pag-uulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at may paminsan-minsang may mga kalakasang pag-ulan lalo na sa dakong hapon. Samantalang ang iba pang bahagi ng Luzon, kasama na ang Region 3, Nueva Ecija in particular, ay inaasahang makakaranas ng katamtamang lagay ng panahon. Sisikat ang araw sa umaga, pero posible pa rin ang mga pag-uulap ng kalangitan sa dakong hapon na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan, dulot naman ng localized thunderstorm. Patuloy na magbabantay ang PAGASA sa mga low pressure area sa labas at loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan ang latest mula dito sa PAGASA CLSU para sa TV48, Roger Manuel, direktang nag-uulat.